Naghahanap ba kayo mga idol ng Pares Overload? Tara, samahan nyo ko dito sa may Botolan, may matatagpuan tayong parisan na sinasabi nilang masarap at napakalinis ng lugar. So ano pa hinihintay nyo mga idol? Tara, samahan nyo akong pasukin itong lugar ng Pares Overload na sinasabi nilang masarap. Maganda nga mga idol yung lugar, tsaka makikita nyo talaga yung kalinisan niya. Tsaka sa mga mahilig maghalaman, mga plantito, plantita, ayan, ah, talagang gaganahan kayong kumain dito. So ano pa hinihintay nyo mga idol? Tara at tayo'y kumain ng pares. Ayan mga idol, meron tayong lechon pares na nagkakahalaga ng one hundred pesos at meron naman tayong pares overload na nagkakahalaga ng one hundred thirty pesos. At bukod pa dyan mga idol, marami ding sari-saring pagkain na pwede nyong orderin dito sa may kanilang parisan. So ano pa hinihintay nyo? Order na mga idol. At habang hinihintay natin yung order natin na pares mga idol, papakita ko muna sa inyo yung maganda nilang view at maganda nilang parisan dito sa may Botolan. Sa mga nais pumunta rito mga idol, uh, ipagtanong nyo lang yung Pares Overload. Uh, dito lang yung matatagpuan sa may Botolan, Zambales. Ayan mga idol, kung makikita nyo, uh, sa mga mahilig maghalaman, talaga namang napakaganda ng mga tanawin dito at saka yung kanilang mga tanim na halaman. At bukod dyan mga idol, talaga namang masasabi nyo na malinis yung lugar. Uh, sa mga kumakain, talaga masasabi mo na para ka nasa isang resort. Ayan mga idol, napakasimple pero napakaganda ng lugar nila. At ito na nga mga idol, ito na yung ating in-order na pares. Ayan, at napakabango at talagang masasabi mo na napakasarap. At babalik-balikan mo mga idol. So tara, kakain na ako.